Kalbaryo ang may anak na batugan. Mas kalbaryo ang makapag-asawa ng batugan. Mga babae, kahit ang ganda-ganda ng dibdib at may bicep, pag tamad, burahin nyo na sa listahan nyo. Ilang araw lang kayo magagandahan. Mamaya, inis na ang mararamdaman nyo pag batugan, pag tamad. Kaya mga nanay, huwag nyong konsintihin ang mga tamad nyong anak. Kasi ito turn over nyo sila sa mapapang-asawa nila. Walang kakwenta-kwentang tao. Kawawa yung mapapang-asawa. Yung mga tamad na ayaw magtrabaho, pero gusto maganda yung cellphone, mga walang ginagawa kundi magparumi ng damit, hindi naman marunong maglaba, kain ng kain, hindi naman marunong magligpit ng plato o magluto. Sa family, lahat natitrain yan at madalas, hindi lagi, pero madalas, behind the verita, ang tamad na anak, isang konsentiderong nanay.